O mapagpalang Diyos na buhay, Ikaw na walang sawang nagbubukas ng landas tungo sa kabanalan. Sa pamamagitan ng iyong mga lingkod, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at pusong nananabik sa iyong liwanag. Sa gitna ng mga alon ng kaguluhan sa mundong ito, itinataas namin ang aming mga mata patungo sa iyong mga banal, lalong-lalo na kay San Joan ng Lestonnac na naging huwaran ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. San Joan, pinagpala kang babaeng may matibay na puso at kaluluwang itinalaga sa paglilingkod. Ikaw na hindi natinag sa gitna ng mga pagsubok at trahedya sa iyong buhay. Ang pagkawala ng mahal sa buhay, ang mga hamon ng lipunan, at ang panawagan ng Diyos na sumalungat sa takbo ng mundo, ay naging sagisag ng pananampalatayang matatag at pusong handang maglingkod. Sa pamamagitan ng biyaya ng Espiritu Santo, iyong isinuko ang lahat sa Diyos at itinaguyod ang edukasyon para sa kababaihan sa isang panahon kung kailan ito ay itinuturing na di mahalaga. Sa iyo namin iniaalay ang panalangin ito upang kami rin ay matutong umibig at maglingkod ng walang alinlangan. Tulungan mo kaming tahakin ang landas ng kabutihan gaya ng iyong ginawa na sa gitna ng katahimikan ng monasteryo ay narinig mo ang daing ng sangkatauhan. Turuan mo kaming makinig, manalangin, at kumilos ng may pusong bukas sa panawagan ng Diyos upang ang aming pananampalataya ay hindi lamang manatili sa salita, kundi maisabuhay sa gawa. Gaya ng sinasabi sa Aklat ni Santiago, Kapitulo 2, versikulo 16, gayon din naman ang pananampalataya na walang gawa ay patay. San Juan, ikaw na nagtaguyod ng buhay na pananampalataya, idalangin mo kami. Kami nananambitan sa tulong ng iyong panalangin, San Juan, upang sa aming panahon ng pagkadurog, pagkalito at kawalang pag-asa, kami ay patuloy na makatagpo ng liwanag mula sa Diyos. Tulungan mo kaming maging matatag sa mga pagsubok. Ipanalangin mo kaming magkaroon ng kababaang loob na tanggapin ang kalooban ng Diyos, anuman ang anyo nito. Sa bawat pagod na hindi pinapansin, sa bawat hirap na hindi naiintindihan ng iba, hiling namin ang iyong panalangin upang kami ay patuloy na magmahal, gaya ng pagmamahal mo sa Diyos at sa kapwa. O Diyos na maawain, sa pamamagitan ng halimbawa ni San Juan, palakasin mo kami upang matutong hindi lang tumugon sa iyong tawag, kundi yakapin ito ng buong puso, kahit pa ito'y nangangahulugan ng pagbibigay ng aming sariling kagustuhan. Itanim mo sa amin ang malasakit at pagkaunawa, upang ang bawat isa sa amin ay maging daan ng iyong pag-ibig sa mundo.
Tulad ng sinasabi sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 16, "Kaya dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit." Nawa'y maging liwanag din kami sa kadiliman, tulad ng naging liwanag si San Juan. San Juan ng Lestonnac, aming tagapamagitan, itaguyod mo kami sa harapan ng Panginoon. Hilingin mo na kami ay mapuspos ng Espiritu Santo upang kami maging instrumento ng pagkakaisa, kapayapaan at katarungan sa aming mga komunidad. Ituro mo sa amin na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kayamanan o kapangyarihan, kundi sa kababaang loob at sa pagtulong sa mga nangangailangan. Sa mga sandaling kami ay pinanghihinaan ng loob, ipanalangin mo kaming tumingin sa krus ni Kristo na siyang puno't dulo ng ating kaligtasan. Turuan mo kaming yumakap sa Kanya sa lahat ng panahon, sa tagumpay man o kabiguan. Tulad ng sinabi sa mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 28. Alam natin na sa lahat ng bagay ang Diyos ay gumagawa para sa kabutihan ng mga umiibig sa Kanya. Nawa'y manalig kami sa katotohanang ito sa bawat hakbang ng aming buhay at sa oras na kami ay bumagsak, San Juan, gabayan mo kami pabalik sa mga bisig ng Diyos. Sa panahon ng panlalamig ng aming pananampalataya, idalangin mo kami na muling magliyab ang alab ng Espiritu Santo sa aming mga puso. Nawa'y ang iyong halimbawa ay maging ilaw sa aming landas, at ang iyong panalangin ay maging sandata namin laban sa tukso, takot, at kawalang pag-asa. At sa wakas, Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin ni San Joan ng Lestonnac, nawa'y makamtan namin ang biyaya ng panibagong buhay sa iyo. Buhay na ganap at makabuluhan, buhay na nakaugat sa iyong kalooban. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Dalangin namin na sa bawat araw maging kasangga ka namin sa aming lakbayin. At sa dulo nito, matagpuan ka naming naghihintay, nakangiti, sa buhay na walang hanggan na iyong ipinangako sa lahat ng iyong mga anak. Amen.